Sa dami ng nangyayari ngayon sa Pilipinas, korupsyon, lindol, bagyo, at idagdag mo pa ang awayan sa politika. Parang araw-araw na lang may bagong balita. Pero ang tanong ko lang, handa ka ba kung ikaw mismo ang tamaan ng krisis? May tatlong magkakapatid sa isang maliit na bayan. Si Pedro, si Juan at si Lito. Si Pedro, masipag, pero bahala na si Batman. Kada sweldo, ubos agad. Mag-ipon,
Eh, minutes lang pa naman.
pero isang araw, lindol. Nawasak ang bahay, nawala ang trabaho, at doon niya na-realize, hindi pala sapat ang sipag kung walang disiplina. Si Juan naman, smart, pero laging abala sa social media.
Asa tong Pilipinas? Puro korap.
Pero habang busy siya sa kako-comment, lumalaki pala ang utang niya. Habang sinisisi niya ang gobyerno, sarili niyang bulsa, di niya maayos. Pero si Lito, tahimik lang. Hindi siya nagrereklamo, hindi rin siya nagpapadala sa takot. Habang ang mga kuya niya ay abala, siya naman ay nag-aaral ng financial literacy. Nag-ipon, nag-invest ng paunti-unti, nagplano, kaya nung dumating ang bagyo, siya ang unang nakarecover. Hindi dahil swerte, kundi dahil handa siya. Ang kwento ng tatlong magkakapatid ay kwento nating lahat. Marami ang tulad ni Pedro, masipag, pero walang ipon. Marami ring tulad ni Juan, magaling, magreklamo, pero walang solusyon. Pero kakaunti lang ang tulad ni Lito, tahimik, pero may plano. Sa panahon ng krisis, hindi mo kailangang maging mayaman. Ang kailangan mo lang, maging handa. Kaya kung gusto mong maging katulad ni Lito, handa sa kahit anong bagyo, kahit anong problema, simulan mo ngayon. Hindi mo kailangang hintayin ang susunod na lindol o krisis bago ka matutong maghanda. Ako nga pala si Janice, isang O F W. Isa akong I M G Financial Educator at tinutulungan namin ang mga Pilipino, lalo na mga O F W, na matutong mag-ipon, mag-invest, at maging financially free. Kasi, tandaan mo, hindi mo kontrolado ang lindol, bagyo, o politika. Pero, kontrolado mo kung paano ka maghahanda. Kung gusto mong matutong magsimula, attend our free financial literacy webinar. Message mo lang ako at sabay-sabay nating baguhin ang kwento ng buhay mo.